Ngayon po, meron po tayong isang mahalagang bagay na ating po pag-uusapan. Ito po ay ihahatid po ng ating kapatid ni Brad Nolly.
Okay. Salamat po mga kapatid. Magandang araw po, gabi, kung saan po kayo naroon. Ito po pag-uusapan natin, Brad Johnny, ito, yung, ano to eh, ito isa sa dahilan eh, yung mga dahilan kung bakit tayo lumisan, di ba, dun sa ating mga, sa ating dating pinagsasama-samahan na grupo. Kasi yung debate, di ba, yun parang yun ang ano, yung debate inalis eh.
Opo, opo.
Hindi na raw kailangan ng debate, ang debate daw, hindi na.
Opo, kaya nga po, kaya nga po.
Parang ginawa, parang kape, 2 in 1, debate, tapos makikipag-debate, gagawa ka ng mabuti, debate na raw yun. Pero ayon ba yun dun sa Biblia? Parang salungat eh, di ba? Kasi may, ako katulad ko, naanib ako dahil sa debate.
Opo, opo.
May mga kapatid na, maraming kapatid dahil sa debate, di ba? Pero tungkol dyan, yung mga babasa natin sa Gawa 9:29, di ba?
Opo.
Meron naman talata. Pwede po bang ano yun, yung 9:29 po.
Opo. Opo. Kasi nababasa naman natin yan, Brad Nolly. Katunayan niya, katulad sinasabi mo, kung ilalabas ng ating kapatid na Proserp. Ayan.
Yan po, yan.
Sige po, kapatid na Proserp, pakibasa po.
Ito, ako na lang po, kapatid na dyan, medyo okay na po. Na nangaral katapangan sa pangalan ng Panginoon at siya'y nagsalita at nakipagtuligsaan sa mga Greko-Hudyo, dadapwat pinagpipilitan nilang siya'y mapatay.
Sige po.
At isipin nyo, ito nga yung mga apostol nga, di ba? Nakipagtuligsaan. Yung tuligsaan po kasi debate yun eh. Ayon yung kay, ano eh, dito sa talata. Nakipagtuligsaan sila eh.
Opo, opo.
Nila yung mga kasi hindi naman tuligsaan ang taltala niya, nakipagtuligsan.
Opo.
Ano po yan eh? Dahil sila po mangangaral pagdebate siya doon sa kanyang pananampalataya. Kung aalisin na yon, parang tanggalin na lang natin yung talata na ito sa Biblia, lahat na lagay, tanggalin na lang natin.
Kaya nga po eh.
Humanap na lang tayo nung ayon dun sa gusto natin. Di ba, kapatid na Johnny, ano po ba masabi? Meron po ba tayong video niya na sinabi mismo ni Brad Elion tungkol sa debate? Pro sir, baka may tayo dyan.
Opo. Opo. Sige po, kapatid na Proserp.
Asa ko?
Opo. Sige po, abangin natin ni Proserp, ang kapatid na Proserp, kasi mahalaga talaga yung debate sa ano, sa isang pananampalataya, Brad, eh. Kasi diyan mo makikita na para makita nila, no,
Mga apostol nung una, ang Panginoong Hesus nung una, nakipag-usap, nakipagdebate para patunayan ang tunay na totoong pananampalataya. 9:22, 29 ng Gawa.
Datapwat lalo nang lumakas ang loob ni Saulo, nilito ang mga Hudyo na nangananahan sa Damasco na pinatutunayan na ito ang Kristo, na nangangaral na may katapangan sa pangalan ng Panginoon. Siya'y nagsalita, nakipagtuligsaan sa mga Greko-Hudyo, nakipagdebate. Datapwat pinagpipilitan nilang siya'y mapatay. Ang sino mang mangaral magsasabi, bawal daw ang debate, walang malay sa Biblia yon.
Ayun po. Maliwanag po yun. Kapatid na Noli, sinabi niyo na siya rin ginamit ni kapatid na Eli. Ang sabi niya, yun daw magsasabi ang debate, eh, hindi na kailangan.
Eh, hindi sa Diyos yun.
Eh, wala daw ano, wala na, <laughs> wala daw alam sa Biblia yun.
<laughs> Nakakatawa lang. <laughs> Di parang sinabi ni kapatid na Eli yung binilinan niya, <laughs> hindi sa Diyos. <laughs> Ganun ba?
<laughs>
Ganun ba, Brad Johnny?
Opo, yun ang lalabas po talaga nun.
Hindi naman sa
Opo. Opo, Brad Noli, yun po yung lalabas nun.
parang pati sabi nga Brad Eli, pati ang Panginoon Jesucristo sa Gawa 15, di ba? Meron pa, maraming talata yan tungkol sa pakikipagdebate. Kung gano'n naman ang gagawin, di tanggalin na lang yung mga talata na yan para <laughs> nung <laughs> namumuno.
Opo, opo.
Ay, ang problema, ang mabutang pakikipagdebate daw, eh, yung mabuting gawa, eh, ayon nga dito sa gawa yun eh. Gawa, sa talata, gawa. <laughs> Sa gawa pa yan. Aalisin mo, tapos aalisin mo ba yung gawa? Ay, aalisin mo ba yung, I mean, aalisin mo ba yung debate? Samantalang nakalagay mismo sa gawa, 15:2, 9:29. <laughs> Kakatawa naman. Tapos, <laughs> gawa, iba yung mabuting gawa.
<laughs>
Buti pa ang kape, 3 in 1, ito 2 in 1. <laughs> Debate na hindi ka nagagawa, ay hindi ka na makikipagdebate, pero ang debate daw, <laughs> eh, gagawa ka na lang. Anong gawa yon? Bukod yon, bukod ang gawa, bukod ng pakikipagdebate. Yung mabuting gawa, bukod yon, nakalagay doon maraming talata na sinabi doon, gumawa ka ng mabuti. Di ba? Gumawa ka ng mabuti, lalong-lalo na sa kasambahay sa pananampalataya. Ibig sabihin nun, eh, kung gano'n pala iisipin, <laughs> kapatid na Johnny, kapag ikaw ay may mas magagaling makipagdebate kung susundan natin yung kanilang lohika, di ba? Eh, yung mga ibang relihiyon, grabe, kung tumulong sa ano.
Oo.
Tapos meron pa sabi yung isa, yung kanyang ano, yung si Sislus, dati si Sislus na, kapag kahit daw gumawa ng mabuti yung iba, Eh, hindi naman yun ang talagang legit. Kumbaga, colorum daw. Hindi rin daw sila lang dapat gumawa. Ay, kawawa naman ang mga tao pala. <laughs> Na ano meron?
<chuckles> Opo, opo.
<laughs> Ano,
Lalabas yang kapatid, oo, lalabas yang kapatid ni Noli. Eh, parang tinanggalan nilang karapatan yung iba. Sila na lang ang may karapatan. Eh, mali sa diwa ng Biblia yon. At yung
para
pakikipagdebate, Brad, eh, pinakita ng halimbawa nga yan ng mga apostol, pangunahin ng Panginoon. Katulad ng sinasabi sa Mateo 21, 23, hanggang patuloy, hanggang 24. Pasuyo na ng kapatid na Prosser.
di ba? Eh,
Eh, mga ano yan, eh, yung mga ano yan, mga halimbawa po yan ng pagpapakita ng ano eh, pakikipagtuligsaan niya, pakikipagdebate niya. Hindi po ba, Brad Noli?
hindi kasi para pong gustong palabasin ngayon po dahil tatalan lang. Kasi yung alam nyo, yung sinasabing hinabilinan, ano ba hinabilin? Lahat dapat, yung hinabilin, gawin niya. Di ba?
Opo.
Ayan.
Ayan, at sabi dito sa 21 at 23, at pagpasok niya sa templo ay nagsilapit sa kanya mga pangulong saserdote at ang matatanda sa bayan. Samantalang siya'y nagtuturo, nagsabi, sa anong kapamahalaan mo ginagawa ang mga bagay na ito? At sino ang sa iyo'y nagbigay ng kapamahalaan ito? 24 po. At sumagot si Jesus at sa kanila'y sinabi, tatanungin ko na naman kayo ng isang tanong, na kung inyong sasabihin sa akin ay sasabihin ko naman sa inyo kung sa anong kapamahalaan ginagawa ko ang mga bagay na ito. Patuloy po. Ang bautismo ni Juan, saan baga nagmula? Sa langit o sa mga tao? At kanilang pinagkatwiranan sa kanilang sarili na nagsasabi, kung sasabihin natin sa langit, sasabihin niya sa atin, bakit nga hindi ninyo siya pinaniwalaan? 26 po. Datapwat kung sasabihin sa mga tao, nangatatakot tayo sa karamihan sapagkat kinikilala ng lahat na propeta si Juan. 27. At sila ay nagsisagot kay Jesus at sinabi, hindi namin nalalaman. Kanyang sinabi sa kanila, hindi ko rin naman sasabihin sa inyo kung sa anong kapamahalaan ginagawa ko ang mga bagay na ito. Ayan po, malinaw po dyan mga kapatid. No? Yung pag-uusap na yan, yung mga Pariseo at mga eskriba po, mga kausap niyan, hinahanapan siya po ng ano, ng tanda, kapamahalaan, kung tinatanong kung anong kapamahalaan, iyan po ay palitan ng katwiran eh. Yan po ay sila yung nag-uusap, ang katwiran po ang pinaglalabanan nila yan. Kasi ang debate po, yan po ang maglalagay sa ating ng katunayan kung ano yung pinaglalaban mo, kung ano yung mali at tama. Lalo pagdating sa pananampalataya naman. Kung ikaw, halimbawa, katulad ng sinasabi ni Brad Eli, lalabas, wala kang malasakit. Eh, sinabi ni Brad Eli yun eh.
Meron po ba tayo nun? Sinabi ni Brad Eli yun.
Oh, meron, may sinabi si Brad Eli na gano'n.
Na Opo.
Tapos ako kasi kapatid na Johnny, ako naanib ako dahil debate.
<clears throat>
Dahil nakakapanood ako, sabi ko, tama tong tao na to, yung pinakikinggan ko, nung una ko napakinggan si Brad Eli, tama tong tao na to. Sabi ko, okay to, tama yung mga sinasabi. Sabi ko, masubukan nga to. Yun. Hanggang sa nakikita ko, may mga nagtatanong, oh, galing. May nagtatanong, sabi ko, tapos ang galing niya sa ano, nasasagot niya talaga. Tapos nung minsan nakakita ko ng pakikipagdebate ni Brad Eli, doon talaga ako humanga. Sabi ko, ito, may espiritu talaga ito ng Diyos. Marami, marami tayong kapatid dito na, ano, na naanib dahil sa debate. Meron tayo isang kapatid na dito, pwede siguro resource person natin. Kaya lang, wag mong i-invoke your right against your self-incrimination. Ha? Sabihin mo, ha? Sumagot ka. Sino ba yan? Si Brad Agi, si Brad Agi. Dagi. Brad Agi. Oh. Mukhang nawala si Brad Agi, Brad Johnny, ah. Medyo.
Copy.
Sinet up lang bro, sinet
Ayun po, ayun po.
Yan, yan, yan na. Sige, pas.
Yan.
up.
At
Actually ako, isa rin ako sa ano, sa produkto ng debate. Humanga ako kay Bro Eli noon nung makita ko siya sa TV. Sabi ko, uy, lupit mo na. Sabi ko, medyo nabighani ako doon sa galing ng pananalita niya. So, pero sinuri ko pa din kasi baka naman kako sa salita lang magaling. Pero nang nakita ko, yung aral na tinatawid niya sa akin, <clears throat> tumatagos sa puso ko. Sabi ko, ito yata talaga yung hinahanap ko kasi matagal na ako naghahanap ng katotohanan eh. Tapos pinanood ko lahat ng mga debate niya sa TV, sa ano, sa YouTube. Natuklasan ko na maganda pala naging resulta sa akin. So lahat yon nakapagpabago sa akin. Hanggang sa dumating yung point na naghahanap na ako ng lokal na pwede kong puntahan para makapakinig ng salita ng Diyos. So malaki nagawa sa akin ng debate, yun ang naging stepping stone ko para mapasok sa iglesia. So yun ang naging magandang simula para sa akin na makilala ko ang totoong Diyos, ang totoong nagbigay sa atin ng buhay. Yun lang bro, maraming salamat sa Diyos.
Ah.